Maganda palang one time feeding sa inyo eh. Isang magandang magandang morning mga ka-farmer. Ayan. Ah, pigeon tayo, pigeon na vlog, pero ako po aalis, bubuksan ko lang yung release door. <laughs> Yan lang natin lalumas lang lumakwatsa. Kagahapon, napakaganda ng nangyari. Dahil yung aking uh, tawag dito, yung aking uh, ginawa ay napaka-effective. Naku, tatlo-tatlo na sumusunod. Mga choy-choy na ito. Ayan. Ano po, effective. Dahil nung tinapat ko dun yung kainan, aba, ang bilis nilang nagsipasok. So walang naging problema. Pati yung laipi-laipi nakapasok po. So ayan, eh, uy, nanginginig ka ba? Ano bang ano dyan? Oy, wala nga nakandusay. Mabuti naman. <laughs> Oh, go, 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 go. Mm, sige. Oh, oh, ayan. Oh, oh. Para maano na din kayo. Ba, ayaw nyo, ayaw nyo bumaba ah. Kayo ah. Open sesame na eh. Kayo talaga oh. Hmm. Sige, bahala kayo. Kailangan nilang masanay na ano. Mamaya, marami na po ang lalabas niyan. Medyo ano pa sila. Di pa sila sanay. Hindi kagaya nung doon sa ano na pagka binuksan talagang arangkada eh. Oh. Masanay din sila. Kahapon dami nilang rumonda. Yung lawin pa lang nakikita ko, mag-isa lang yon. Siguro, sana, ay, ako, kinalat yung basura. Patay tayo dyan. Yung, kasi kahapon nagpapaani po kami. Naandun pala siya sa palayan. Nag, ano, ang baba. Ikot-ikot lang. Sana hindi naman po napakialaman ng ano, no. Sabi ko nga kahit kainan ako ng kalapate, wala namang problema sa akin dahil mas importante yung buhay ng lawin dahil ano yun eh, isa sa mga iniingatan nating ibon. So, ayun, ah, dito siya. Umiikot-ikot, mag-isa na lang kasi dati dalawa po yung umiikot na nakikita ko. Sabi ko nga sa kansa sa mga boy, siguro sana naglilimlim lang yung asawa. 'Diba? So, ayun, isa na lang po palagi ang nakikita ko na umiikot. Doon pala siya sa may palayan, siguro daga ang hinahanap niya. Kaya doon siya nag, ano, nag-iikot-ikot.
Kami naman po ay, ako po ay kukuha ng binhi dahil baka mabilisan ni Tatay Bong araruhin yan. Palay, eh wala pang binhi, kailangan ko na pong kuhanin ng binhi. Siyempre hybrid po uli. <laughs> Sabi ko nga kay Tatay Bong, oh, na, parang ayaw niya na naman.
Wow! <laughs> Saya po nila mga ka-farmer. Nakakalabas na, labas-pasok. Pero ayan, yung mga nasa labas niyan, tatawagin natin. Ipapakain tayo. four o'clock, one time feeding. Iyak na naman sila. Mga gutom na yung mga yan. Mm. Ayun oh. <laughs> Yung inakay natin, marunong nang kumain. Tama nga si ka-farmer Andy, kakain din yan. Oy, Choy Choy. Ano, labas ka. Mm, kakain din yan. Oh, ayos naman pala. Yung tinuktok, ganda ng droppings nila, oh, bilog na bilog. Mm, yung tuk- tunuktok, meron ng tumutubong balahibo. Mm, gutom na yan. Oy. Oy! Ayan, tingnan natin yung mga nasa labas. Ayun na. Sarado na natin. Mm. Buksan muna natin ang ilaw. Mga gutom na to. Oh, wala ang tubig. Very good. Kasi tayo ay magpa-flashing pala. Ayan. Magpapainom ako ng ano, ng nasaan na ba yung binili kong gamot dito na ah, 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 ito, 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 mga farmer. Ito. Ito. Kailangan natin para ma, kung meron mang mga bacterial infection, meron mang mga ano, ito ang the best pala. Ayan oh. So, kahit three days lang, powder ito mga farmer. Haluan natin sila ng medyo matapang na ano, maiinom. Ito hinalo ko, malalim, di umubra yung ating ano. Pero okay na, kumakain naman. Makain sila, ayan oh. Uh, busog, busog yan, busog yan mga ka-farmer. Tingnan natin. Although, syempre, hindi naman po kagaya nung ating uh, ano. Oh, may laman. Very good. Very good. May laman ng buksi. Oh. Ang taba niya nung ano eh. Ang dalawang yan. Oh, ito malakas kumain. Kakulay niya yung isa. Dalawa na silang ganito ang kulay. Hmm. Sige. Ah, uh, kahapon nag-kaskas uh, naman na pala ako. Pero ayun oh. Tatlo na pala sa ito, yung sinasabing ko kulay niya. Ayun oh, parehas na parehas ang kulay. Oh.
Ay, ayan na. Kaya na! Oy, ikaw. O, dapat alam nyo na. Anong problema mo? O, baba na dyan, baba na. Alam mo na pala eh. Ito ah. Mas maganda palang one time feeding sa inyo eh. Kukumahog kayo. Oh. Oo, pasok na. Talaga oh. Sige na, sige na. Dito na. Ay, putol ang paa mo. Ano nangyari? Ay. Putol. Ba? Putol ang kuko. Oh. Ang sumabit. Gaalangan pumasok talaga. Kahapon, ang bilis nila nakapasok. Yung naandun yung pagkain sa dito. Pero ngayon, parang nahihirapan silang, nag-aalangan silang bumaba. Ito na lang yung ano, yung apat na ano, tatlong ano to, red bar. Ayan oh, oh. Ayun naman pala, hindi naman eh. Hindi naman mahirap.
Dali tayo ah. Ayan, kumakain ng grits. Ayan, pumasok na. Oh. Yung iba mukhang nakapasok na din naman. May, ito, may tumatamlay. I-hospital ko ata ito ah. Oh. Ayan oh. Hindi kumakain. Hospital natin yan. Mm, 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 mm. Nako, may halak ba ito? Ano ba? Lapitan natin. Nasaan na kaya yung ano? Ayun, ayaw pang pumasok. So ayan, in-hospital na natin mga ka-farmer yung isa. Ah, ang daming pilay-pilay ah. Yung isang naputulan, parang may sumabit na buhok sa ano niya, tapos ah, gulo ah. Ito, medyo okay na yung ano, pipilay-pilay oh. Kita mo naman agad eh, pag nagpakain, yung walang ganang kumain mga ka-farmer, yun, may nararamdaman. Di ba? Gagawa pala ako ng ano, ang titimpla tayo ng gamot. Dito na lang, tapos uh, painumin natin sila doon. Wala pang tubig yan. Ito kayo kumain, oh. Masanay.
Gusto lang kumain ha. Lakas kumain. Ayun, yung hino, hinuli ko na mga farmer. Tatlo na ang nasa hospital natin. Tapos yung dalawa, tingnan natin kung uh, maganda ang ano, nag-improve na ang kanilang droppings. Malakas nang kumain, eh pwede na nating ibalik. Ayun, oh, kumakain na siya, oh. Oh. Malakas na rin kumain mga farmer, ha. Very good. Tapos, one, two, three, four. Ba, isa na lang ang ano, isa na lang ang nasa labas. one, two, three, four. Isa na lang ang nasa labas. Ayun. Yung pula. Palit patuka. <clears throat> Pumasok na yung isa. Lima yan eh. Lima yung kalawang na yan. Kanina, dami nila nasa labas. Hmm. Lagay ko na yung ano, kainan dyan para nakikita niya na ano. Uy, uy, sabong na naman kayo. Oh. Ay, ah. Ating panungkit. Papatubig pala ako mamaya. Patubig na naman tayo. Ayan. Sige, kain lang. Hoy, lumipat ka na doon. Kabila. Kamote ka. Pasok. Ka nagkarera tayo, pag gaganyan-ganyan kayo, yan, maganda, masaya. Umuwi nga kayo. <laughs> Umuwi nga, hindi naman pumapasok. Talo pa rin, pero masaya dahil umuwi. Ayan o. Pero sabi nila, pag galing daw sa malayo, automatic papasok. Pero hindi lahat mga farmer. May mga kwento na talagang yun ang ikinatalo eh. Uh, ang kinaganda naman, umuwi yung kalapate, di ba? Pero mas maganda talaga kung matrain mo, pasok agad.
Hmm. Isa na lang yan. Isa na lang ang hindi pumapasok. Di ko alam kung meron pa doon sa kabila kay Rambo. Pero kung bibilangin natin, dapat mga nasa twenty-seven plus ito. O twenty-eight, twenty-seven, o twenty-six. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Oo. Ayan na. twenty-six nga. twenty-seven yung plus yung kinulong natin. Kasi nabawasan sila ng dalawa dahil meron akong pinares. Oh, plus yung stop band rate thirty. Tama. Wala na nasa labas. Kung meron man isa o dalawa. Pero hindi na siguro. Oh, tama nga. Actually, wala namang pumapasok na sa kulungan ni Rambo eh. Nagtatambay lang daw doon. Tapos binubugaw niya, bumabalik na dito. So, kailangan na lang natin pag-ara, ma, ano sa kanila is yung paano pumasok ng mabilis. Medyo complicated itong ating uh, trapdoor. At subukan natin na ipaano ito kay Junjun, ipa palitan. <laughs> Hanggang doon lang siguro. Ganun, no? Oh, shout out pala kay ka-Farmer Rudolph Fisher. Ganyan po kasi yung design ko. Eh, sabi ko nga dyan parang mahihirapan. Ganyan sana yan talaga. Pagbaba nila, ganon, tapos ganon. Wa, pap. Mas mabilis. Yun nga lang yung paghuhuli na naman, ano? Makita natin, tingnan natin kung anong ano. Kung hirap pa din po silang pumasok, pag gano'n na lang natin. Mabilis lang naman yan. Isang araw lang kay Junjun yan. <laughs> Balikan na lang natin ulit. Yung bagong walay, di ko muna na binigyan ng pagkain. Ginamot ko na lang muna. Mas maganda kung gamot muna na walang pagkain para mabilis po ang epekto. Nako, may hindi umuwi. <laughs> May hindi makapasok na ibon. May nagsasabi na lagyan pa daw ng railing to. Eh, napakaluwag na po nito. Halos one meter na po ang ano nito. Bulag na lang ang ma, ano dito, mahuhulog. Ayan. Nasaan na ba yon? Ay, pumasok eh. Kamote Q. Oh.
Hmm. Kumain na sila. Tayo magbubukas ng ilaw dito. Hmm. Basta importante, nakikita natin na kumakain. Hmm. Saan na itong kamoting ito? Ay, pumasok na. Andyan na nga yung pagkain. Ayan, nakikita niya na. Hindi pa pumapasok. Labasin mo nga, boy. Turuan mo, boy. Labas ka nga. Ay, may lumabas? Hmm. Siya na lang naman ang ano. Kulang pa talaga. Kailangan pag nagpakain, laging dito. Bagay, dito pala. Hindi ba ako nagpakain kanina? Hindi, no? Oh. Baka may mangitlog dito, ah. Napaka loko-loko na pag may nangitlog dito. Wala na pala. Hmm. Hmm. Tingnan ko yung droppings. Naku po. Pero nag-aano na ako. Nag lalagay na tayo ng gamot dito. Ito may gamot po yan. three days yan. Malagyan natin ng gamot. Yun po ang kanilang iinumin. O four days. One week na. Kaya lang pala, alis pala tayo ng Monday. Kaya medyo ano tayo. Ano to? Yan bang may mga tama? Yan, medyo magaan yung kinuha ko na yan ah. Ang hirap din pagka ganyan nakawala, nakaano na sila, no? So talaga ang gamutan, parang maganda, lagi ka nagfa-flashing ah. <clears throat> No, ganyan talaga. Napaka ano talaga, eh, wala pa, may ilaw pa pala dito. Papatay tayo kasi ah, para makapag-rest po sila ng maayos. Yan. Iiwan natin yun dito sa labas. Ito. Kahit mga ina kayo, okay lang yan. Oh. Ganun lang. Diba? Oh. Para kung mamayang gabi, pwede ko pa silang bisitahin. Patubig tayo mga farmer. Ayan. Tuloy-tuloy ang pagpapatubig natin. Uy, full moon. Ayan oh, grabe. Wow.
Ngayon na ba yan? So maganda yan kung ngayon na kasi mayroon tayong ilang araw pa na ano pagpunta ng maganda. Gusto kong umikot ng palengke ng Cagayan de Oro ay uh, ayan, one week pala tayong walang pigeon loft pa ano ha, a pigeon na uh, vlog mga ka-farmer. Nako, mawawalan tayo ng uh, pigeon vlog ng one week. Ano kayang mangyayari? Kailangan na pala natin mag-training. Bukas titrain ko na si Joms kung ano ang mga ipapakain mga ka-farmer. Ayan. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.